Patuloy po ang inyong pagsubaybay sa palatuntunang CMN Pilipinas. Napapakinggan pa rin tayo live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Biyernes, ika-9 na araw sa buwan ng Febrero. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa karagdagan pa nating mga balita sa araw na ito ng Biyernes, mas marami na ngayong mga Pilipino ang sumusuporta sa ongoing investigation ng International Criminal Court sa kampanya ng nakaraang Administrasyong Duterte laban sa ilegal na droga. Ito'y batay sa survey o sa resulta ng survey na ginawa ng SWS, Social Weather Stations. Sa survey na ginawa ng SWS noong December 8 hanggang 11, natuklasan nila na 53% ng mga respondent sa survey ang sumusuporta na ang ICC ay dapat mag-imbestiga sa mga drug-related killings sa panahon ng Duterte administration. Ang 53% na ito ay binubuo ng 25% na tinatawag na strongly approve at 28% na tinatawag na somewhat approve sa ICC investigation. Ang suporta sa ICC investigation ay tumaas mula sa 45% na nakuha sa kaparehong survey noong Marso ng nakalipas na taon. Samantala, ang tutol naman sa ICC investigation ay nabawasan pa mula sa 24% patungo sa 21% na lamang. Ang mga undecided nabawasan na rin from 31% to 26%. Ang resulta ng survey nito ay isinapubliko ng SWS Vice President Gerardo Sandoval sa panahon ng 2024 SWS Survey Review na ginawa sa Asian Institute of Management kahapon. Sa pinakahuling survey, nakita na rin ng 57% ng mga respondents ay pumapayag na dapat daw ang gobyerno hayaan ang ICC investigation na ginagawa sa Pilipinas kaugnay ng patayan sa panahon ng Duterte administration. Nadagdagan ng 9 na puntos mula sa dating 48% lamang ang mga Pilipinong sumusuporta sa ICC investigation. Ang 19% ay nagsabi pa ng gobyerno dapat hayaan ang ICC investigation. Samantala sa katanungan naman hinggil sa kaalaman ng karaniwang mamamayan sa ICC investigation, 14% ang nagsabing extensive o malawak ang kanilang kaalaman. 30% ang nagsabi na partial but sufficient ang kanilang nalalaman.
Samantala, may 29% ng mga respondents ang nagsabing tiwala sila sa ICC na makapagsasagawa ito ng patas na investigasyon kaugnay sa patayan sa panahon ni Duterte. Ang survey ng SWS ay tinanong sa may 1,200 mga adult respondents na ang margin of error ay plus minus 2.8%.